Pagbabahaginan ng kwento sa Bibliya. Inialay ni Abraham si Isaac. Ano ang layunin ng Diyos? Nakatala sa banal na kasulatan. At kanyang sinabi, "Kunin mo ngayon ang iyong anak, ang iyong bugtong na anak na si Isaac, na iyong minamahal, at pumaroon ka sa lupain ng Moria, at ihain mo siya roong handog na susunugin sa ibabaw ng isa sa mga bundok na aking sasabihin sa iyo." At si Abraham ay bumangong maaga, at inihanda ang kanyang asno, at ipinagsama ang dalawa sa kanyang mga alila, at si Isaac na kanyang anak, at nagsibak ng kahoy para sa haing susunugin, at bumangon at naparoon sa dakong sinabi sa kanya ng Diyos. At sila'y dumating sa dakong sa kanya'y sinabi ng Diyos, at nagtayo si Abraham doon ng isang dambana, at inayos ang kahoy, at tinalian si Isaac na kanyang anak, at inilagay sa ibabaw ng dambana, sa ibabaw ng kahoy. At iniunat ni Abraham ang kanyang kamay, at hinawakan ang sundang upang patayin ang kanyang anak. Ang walang pasubaling pagsunod ni Abraham ay karapat-dapat nating tularan at matutunan. Ngunit, bakit hiniling ng Diyos kay Abraham na ihain si Isaac? Ano ang layunin ng Diyos? Sabi ng Diyos, kapag nais ng Diyos na pangasiwaan ang isang tao, ang pangangasiwang ito ay madalas na salungat sa mga kuro-kuro ng tao at hindi niya kayang unawain ito. Gayunpaman ang mismong di pagkakatugma at pagiging hindi maunawaan nito ang mga pagsubok at hamon ng Diyos sa tao. Samantala, si Abraham ay nagpakita ng pagsunod sa Diyos sa sarili niya mismo, na pinakapangunahing kondisyon ng kanyang kakayahang tugunan ang hinihingi ng Diyos. Nang nagawang sundin ni Abraham ang hinihingi ng Diyos, nang kanyang ialay si Isaac, saka lamang tunay na naramdaman ng Diyos ang pagkakaroon ng katiyakan at pagsang-ayon sa sangkatauhan kay Abraham na kanyang hinirang. Saka lamang nakasiguro ang Diyos na ang taong ito na kanyang hinirang ay isang kailangang-kailangang pinuno na maaaring magsagawa ng kanyang pangako at ng kanyang susunod na plano ng pamamahala. Kahit na ito ay isang pagsubok at pagsusulit lamang, nasiyahan ang Diyos. Naramdaman niya ang pagmamahal ng tao sa kanya at nadama niya ang kalinga ng tao na hindi niya dating nadama. Ang mga pagkilos ng Diyos ay tunay na praktikal. Ito ay dahil may balak ang Diyos na ipagkatiwala kay Abraham, kaya hiniling niya sa kanya na ialay ang kanyang pinakamamahal na anak sa Diyos. Ito ay isang pagsubok mula sa Diyos upang makita kung si Abraham ay isang taong tunay na sumusunod sa Diyos.
Nang hilingin ng Diyos kay Abraham na ialay si Isaac, hindi naunawaan ni Abraham kung bakit gagawin ng Diyos ang ganoong bagay. Gayunpaman, hindi siya nakipagtalo o nagreklamo laban sa Diyos. Sinunod lang niya ng buong katapatan. Nakita ng Diyos ang tunay na pagsunod ni Abraham at natuwa siya, at pinagpala niya siya. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madalas nating iniisip na ang mga pagpapala ng Diyos ay dapat ibigay batay sa ating mga kahilingan. Gayunpaman, ang nais ng Diyos ay ang ating mga puso at walang pasubaling pagsunod sa Kanya. Saka lamang natin matatanggap ang pagsang-ayon at mga pagpapala ng Diyos. Kung nais ninyong matuto ng higit pang mga kwento sa Biblia, mangyaring i-follow ang aming page at huwag mag-atubiling magpadala sa amin ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger. Kami ay available online upang magbahagi at makipag-ugnayan sa inyo anumang oras.